Noong gabi ng January 21, 2009, sa isang coffee shop sa loob ng Virginia Tech, may isang babaeng Chinese na nagngangalang Yang Xin, na nakahiga sa sahig, na naliligo sa sariling dugo. Sa tabi niya ay isang lalaking Chinese na si Zhu Haiyang, na may dugo rin sa katawan at hawak ang ulo ni Yang Xin. Ano kaya ang maaaring nangyari sa pagitan ng dalawang ito na nagdulot ng ganitong karumal-dumal na pangyayari? Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video. Si Zhu Haiyang ay ipinanganak noong 1984 sa Ningbo, China. Ang kanyang ama ay isang propesor sa unibersidad, at ang kanyang ina ay isang surgeon. Matagumpay ang kanilang pamumuhay sa China. Mula pa sa kanyang kabataan, ipinakita ng kanyang mga magulang ang kahalagahan ng edukasyon, at mahigpit na nagbantay sa kanyang masigasig na pagsusumikap sa pag-aaral. Nakuha niya ang mataas na marka mula elementarya hanggang high school. Pagkatapos ng high school, na-admit siya sa Shanghai Ocean University, ang unibersidad na pangarap niyang pasukin, sa kabila ng ibang estudyante na naglalakwatsa o nagpupursige ng relasyon, samantalang si Zhu ay laging nag-focus sa kanyang pag-aaral. Sa kanyang pagsisikap, nakakuha siya ng halos perpektong marka sa iba't ibang exam, kasama na ang English proficiency, at kayang-kaya niyang mag-English ng mabilis, kaya't nanalo siya sa National English Speaking Contest. Hindi lamang siya isang masigasig na estudyante, kundi isang kahanga-hangang individual na may magandang asal at maraming nagkakagusto sa kanya. Matapos makatapos ng unibersidad ng may mataas na marka, nagtungo siya sa graduate school sa Shanghai Ocean University. Pagkatapos ng kanyang graduate studies, natanggap siya sa Virginia Tech sa Estados Unidos, kung saan nagsimula siyang magtapos ng sa Agricultural and Applied Economics noong August 2008. Sa unang mga araw ng kanyang pag-aaral sa Amerika, tila bagong mundo para kay Zhu ang lahat, at puno siya ng sigla sa harap ng mga bagong hamon. Maaga siyang nagigising at nag-aaral hanggang gabi, namumuhay ng masigla at puno ng pagpupursigi. Ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unting nawala ang sigla ni Zhu para sa buhay. Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang mabigat na workload sa unibersidad. Parang bumalik siya sa mga panahon ng paghahanda para sa pagsusulit sa kolehiyo noong siya ay nasa huling taon ng kanyang mataas na paaralan. Hindi siya kontento sa kanyang kurso at nagdududa siya sa kanyang posibilidad na magkaroon ng trabaho. Nagsimula si Zhu na ibahagi ang kanyang mga saloobin at pangangamba sa kanyang mga kaibigan sa China gamit ang messaging app na WeChat.
Bukod dito, ang di kilalang kultura ng Estados Unidos ay nagiging sanhi ng sakit ng kanyang ulo, samantalang smooth ang lahat sa China. Tila hinihuli ang hangin sa kanyang layag sa Estados Unidos. Unti-unti siyang nawawalan ng pag-asa at nagsimulang maramdaman ang lungkot. Isang araw, habang dumadaan siya sa malungkot na mga araw, may dumating na isang junior international student at mayroon siyang natanggap na request mula sa kaibigan sa paaralan na sunduin ang nasabing estudyante sa airport. Sa pagtanggap sa request ng kanyang kaibigan, umalis siya ng maaga noong January 8, 2009, patungo sa airport na may hawak na nakasulat na ang pangalan ay Yang Xin. Agad siyang nilapitan ng isang matangkad at magandang babae na ngumingiti ng buong saya, at nagpakilala bilang si Yang Xin. Ang biglang pagdating ni Yang na nagsasalita ng Chinese, at ngumingiti na may sigla sa gitna ng airport na puno ng mga dayuhang mukha ay nagbukas ng kanyang mga mata. Sa pagsundo niya kay Yang, buong kasiglahan niyang ipinaliwanag ang buhay at sitwasyon sa paaralan sa Estados Unidos. Nakaramdam ng sinseridad si Yang sa kanyang kilos habang maikli nitong ipinakilala ang sarili, na 22 years old at taga Beijing. Sa kasalukuyan, siya ay nag-aaral ng accounting sa isang unibersidad sa Canada at nag-apply para sa permanenteng residency doon. Bukod dito, nagtatrabaho siya ng dalawang part-time jobs habang maayos na inaasikaso ang kanyang mga akademikong responsibilidad. Isang babae na nag-aaral at nagtatrabaho ng mag-isa sa ibang bansa. Nang marinig ni Zhu ang kanyang kwento, buong puso siyang nakiramay sa kanya, at nang makita niya ang kanyang inosenteng mukha, nagsimula nang kumabog ang kanyang puso. Sinabi ni Zhu kay Yang na dapat nilang tulungan ang isa't isa bilang mga kapwa Chinese, at mabuhay ng magkasama sa ibang bansa, umaasa sa isa't isa. Nang marinig ni Yang ang kwento ni Zhu, ipinaliwanag niya na bakasyon ngayon sa paaralan, kaya't hindi siya makakatira sa dormitoryo at kailangan niyang humanap ng matitirhan. Ipinahayag niya ang kanyang pangamba sa paghahanap ng isang kwarto na nasa ibang bansa. Nang marinig ang mga pangambang ito ni Yang, agad na naghanap ng lugar si Zhu na kasama siya. Subalit, hindi madali ang mahanap ang isang angkop na bahay sa maikli lamang na panahon. Hindi sila nakahanap na nararapat na bahay, at si Yang ay nawawalan ng pag-asa. Bagamat maaari siyang magstay sa isang hotel ng ilang araw, hindi ito praktikal na gawin. Hanggang sa makapasok siya sa dormitoryo, kinakailangan niyang humanap ng mapagtitirhan. Habang iniisip ito ni Yang, inirerekomenda ni Zhu na pansamantalang manatili siya sa kanyang apartment hanggang makahanap siya ng matirhan. Nang magdalawang isip si Yang, nagpatuloy si Zhu sa pangungumbinsi, at sa huli, nagpasya siyang manatili sa kanyang apartment.
Paglipat ni Yang, kumain sila ng mga pagkain, nag-shopping, at nagkakape na masayang nagtutulungan. Nararamdaman niyang swerte siya at nakilala ang isang mabait na senior. Ngunit may kakaibang at maling ideya si Zhu. Nabuo niya ang malalim na damdamin para kay Yang at isinulat pa ang isang mapagmahal na love letter sa kanyang lihim na sulat. Ipinapahayag ang kanyang pagmamahal sa kanya. Sa kanyang lihim na sulat, na ini-imagine niya si Yang, na maganda at ipinahayag ang kanyang intensyon na yakapin siya magpakailanman. Naniniwala siyang parang magkasintahan na sila maliban sa hindi pa pag-amin. Mukhang napagtanto ni Yang ang maling akala ni Zhu. Isang araw, may tiwala siyang ipinaabot ang kanyang damdamin sa kanya. Umaasang sasabihin nito ang matamis niyang oo. Sa kasamaang palad, ang sagot na natanggap niya ay hindi. Dahil kaibigan lang ang turing ni Yang kay Zhu, pagkatapos ng kanyang pag-amin, agad na nagbayad si Yang ng renta bilang pasasalamat at lumipat ng apartment. Ngunit patuloy pa rin si Zhu sa pagtawag at inuulit ang kanyang pag-amin na kanyang pagmamahal kay Yang. Ngunit tuwing umaamin sa damdamin ni Zhu, pareho pa rin ang sagot ni Yang, na ayaw niya kay Zhu bilang kasintahan. Hindi maunawaan ni Zhu kung bakit tinatanggihan siya ng isang mabuting taong tulad niya. Sa stress ng academics at sa pagiging nasa ibang bansa, parang nawawala na ang kanyang katinuan dahil hindi niya nararamdaman ang tugon ng damdamin mula kay Yang. Sinabi niya kay Zhu na mayroon na siyang nobyo na plano niyang pakasalan. Sinulat ni Zhu ang isang sulat na nagpapahayag ng kanyang malalim na pangungulila sa pagtanggi niya, na sinasabing hindi maikukumpara ng kanyang fiancé sa kanyang likas na kakayahan at edukasyon. Naniniwala si Zhu na dapat ay makilala siya ng husto, na siya ang pinakamabait na maging asawa para sa kanya. Noong January 21, 2009, tinawagan ni Zhu si Yang at niyaya siya na makipagkita sa isang coffee shop sa Graduate Life Center, at pumayag siya sa pagkikita. Nang makita niya siya sa kapehan, muli niyang ipinaabot ang kanyang damdamin, pero muli siyang nabigo kay Yang, sa kabila ng maselang atmosfera. Habang si Yang ay paalis na, bigla siyang kumuha ng kutsilyo at sinimulan siyang atakihin. Sa biglang atake, nawala ng buhay si Yang sa mismong lugar. Matapang na lumaban siya at nakatanggap ng maraming sugat sa kanyang mga braso at kamay. Gayunpaman, tila hindi pa kontento si Zhu, tinapak-tapakan ang katawan ni Yang, at itinaas ang kutsilyo ng paulit-ulit sa ulo ni Yang. Ang coffee shop ay biglang naging magulo, at ang mga tao ay nagtakbuhan sa lahat ng direksyon, at ang isang manggagawa ng kape ay tumawag sa 911. Pagkatapos ng krimen, hindi siya tumakas at nanatili sa pangyayari, namumugto ang mata. Nang dumating ang pulis, inaresto si Zhu na patuloy na hawak ang ulo ni Yang. Kaagad pagkatapos ng pag-aresto, nagalit siya na hindi niya matanggap ang pagbasted ni Yang sa kanya. Isang opisyal mula sa Virginia Tech Police Department ang nakakita ng nakakatakot na eksena ng katawan ni Yang, na walang buhay sa sahig, Sa utos ng pulis na itaas ang kanyang mga kamay, iniwan niya ang ulo ni Yang sa sahig. Natuklasan ng opisyal ang isang kutsilyo sa mesa, at may ilang karagdagang kutsilyo sa backpack ni Zhu. Sinabi ng mga prosecutor, si Zhu bilang isang lasing at sawi sa pag-ibig. Habang nakapiit sa Montgomery County Jail, sumailalim siya sa pagsusuri sa isang mental hospital. Hinaharap niya ang mga alegasyon ng unang degree na pagpatay. 15 buwan matapos ang insidente noong 2010, naganap ang paglilitis sa isang korte sa Virginia. Si Montgomery Circuit Judge Robert Turk ay nagbigay kay Zhu ng habambuhay na pagkakakulong na walang posibilidad ng parole. Habang nasa bilangguan, isinulat ni Zhu ang isang sulat kung saan pinatay niya si Yang, na ang dahilan ay ang pagtanggi sa kanyang pagmamahal, at dahil hindi niya matanggap ang kanyang pagkabigo, kaya naisipan na patayin na lang niya si Yang, dahil lubos niyang iniibig ito. Isa itong nakakakilabot na pangyayari na nagpapakita kung paano ang isang deformed na isipan ng isang tao ay maaaring humantong sa napakasamang mga kahihinatnan. Ang tunay na pagmamahal ay dapat huwag dalhin sa marahas na gawain. Ito ay dapat ay pahalagaan. Kung tunay mong mahal ang isang tao, ay dapat hayaan mo kung saan siya masaya, at suportahan mo, dahil darating din ang tamang pag-ibig na para sa'yo. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.